Pa-record ako dito dahil nakasabay ko si Juliet, yung dati kong niligawan, at tinanong ko siya kung siya ba si Juliet na binasted ako noon. Nagulat ako dahil hindi niya ako nakikilala dito at sabi ko sa kanya siya yung broken sa ex niya, haha. Pero sa bagay matagal na rin kasi tayo walang balita sa isa't isa at pinili mo pa rin balikan yung ex mo na nanakit sa'yo noon. At dahil broken na naman siya ngayon sa ex niya, biniro ko siya na kung ako na lang sana yung pinili niya edi masaya ka sana ngayon. Sabi ko sa kanya na tingnan mo kami ni Ella, walang problema dahil hindi ko kayang saktan yung babaeng minamahal ko. Nagulat ako dahil hindi pa rin niya ako nakikilala at sabi ko dito sa kanya na alam ko na ikaw yan Juliet, yung ex ni Yash na pinagpalit kay Heaven. Dito hindi ko inaasahan na mapapatay ako ng kalaban at dahil napatay ako dito nagulat ako dahil sinabihan niya ako ng deserve. Inasar ko siya dito na at least hindi pinagpalit at dahil sa sinabi ko nalaman ko na si Juliet talaga itong kasama ko ngayon, haha. At dahil broken na naman siya ngayon sinabihan ko na siya noon na hindi na siya bumalik sa ex niya at nagulat ako sa sinabi niya na wala naman siya magagawa dahil mahal niya. Sabi ko dito kay Juliet na mahal mo naman tapos iiwan ka lang naman ulit, haha. Sabi niya dito sa akin na sinubukan lang naman raw niya at nagulat ako dahil ako din naman raw na bumalik sa ex ko na si Ella. Bumalik ako kay Ella dahil alam ko sa sarili ko na hindi ako katulad ni Yash na sinasaktan yung babaeng nagpapahalaga sa kanya. Inaasal niya ako dito na hindi naman raw ako yung ex niya. Alam ko naman na hindi ako yung ex mo pero tingnan mo naman broken ka na naman ngayon ng dahil sa kanya, pero wala akong magagawa dahil pinili mo bumalik sa kanya kaysa ako yung piliin mo. Nagulat ako sa sinabi niya na ginagalingan ko raw masyado at sabi ko naman sa kanya na pinapakitaan ko lang yung dati kong nililigawan, haha. Hindi ko inaasahan ang sinabi dito sa akin ni Juliet dahil silong lang naman raw ang alam ko. Dahil sa sinabi niya sa akin sinabihan ko siya na at least may alam kaysa naman pinagpalit sa ex, haha. Dahil sa nangyayari sa kanya ngayon sabi ko dito sa kanya na mali siya ng pinili na balikan yung ex niya. Nagulat ako sa sinabi niya sa akin dahil at least yun raw yung pinakagusto niya na pagkakamali na nangyari sa buong buhay niya. Ang sakit man sabihin na wag mo na sana pagsiksikan ang sarili mo sa taong hindi ka kayang pahalagahan.
Bakit ba ganito?